Talaga namang nagulantang ang mga tagapakinig ng Ogie Diaz Showbiz Updates nang ibahagi ni Ogie Diaz ang isang mainit na isyu tungkol sa isang housemate ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sa pinakabagong episode ng kanyang vlog noong Biyernes ikalabing apat ng Marso, isiniwalat ni Ogie na isa sa mga housemates sa Bahay ni Kuya ay kasalukuyang nahaharap sa kontrobersya dahil sa isang kumakalat na video. Ayon kay Ogie, ang nasabing video ay may kinalaman sa isang scandal, kaya't hindi na nakapagtataka kung bakit naging mainit ito sa mga usap-usapan. Alam mo yung isang housemate ni Kuya Jan, Diyos ko may kumakalat na video scandal, ani ni Ogie sa kanyang segment. Agad namang nagtanong si Mama Loy, isa sa mga co-host ni Ogie, talaga? Anong ginagawa doon, para magbigay linaw tungkol sa laman ng video na ipinag-uusapan? Nagiging masalimuot ang sitwasyon para sa housemate na nabanggit ni Ogie, dahil hindi maiiwasang magdulot ito ng maraming reaksyon mula sa publiko at mga tagahanga ng P B B. Sa mga ganitong issue, laging may malaking epekto sa reputasyon at imahe ng mga personalidad na bahagi ng mga reality show tulad ng P B B, lalo na't ang mga contestants ay regular na sinusubaybayan ng kanilang mga taga-subaybay. Ang mga issue tulad ng video scandals ay madalas na nagiging dahilan ng maraming kontrobersya, kaya't hindi rin nakapagtataka na agaran itong pinansin ng mga netizens at ng media. Sa industriya ng showbiz, ang ganitong uri ng issue ay kadalasang nakakaapekto hindi lamang sa imahe ng mga tao kundi pati na rin sa kanilang career. Kaya't bilang isang showbiz insider, si Ogie Diaz ay hindi pinalampas na ibahagi ang balitang ito sa kanyang vlog upang ipagbigay alam sa mga manonood ang nangyayaring kontrobersya sa P B B. Ang issue ay nagiging tampok sa mga social media platform kung saan ang mga tao ay naglalabas ng kanilang mga opinyon tungkol dito. Sa kabila ng issue ng privacy at respeto, hindi rin maiiwasang magbigay ang publiko ng kanilang mga opinyon tungkol sa mga ganitong insidente, na minsan ay nagiging dahilan ng hindi pagkakaintindihan at panghuhusga. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa housemate na binanggit ni Ogie, kaya't patuloy na nag-aabang ang mga taga-subaybay kung anong magiging aksyon nila hinggil sa kumakalat na video. Marahil ito ay magiging isa sa mga pinakamatinding pagsubok na kakaharapin ng nasabing housemate at tiyak na maghahatid ng malaking epekto sa kanilang pagganap sa loob ng bahay ni Kuya. Sa huli, ang mga ganitong kontrobersya ay tila hindi maiiwasan sa mga reality show at sa showbiz industry. Habang may mga pagkakataon na ang mga isyu ay nagiging pagkakataon para sa personal na paglago, may mga pagkakataon din na ito ay nagiging sanhi ng pansamantalang paghina ng isang tao sa mata ng publiko.